Hindi ako makapag makatulog, hindi ako makapagkatulog.
Hindi ka makatulog. Kasi ganito po yan. Ang palipag, uh, palipadangin, ibawa, iano ko yung pangalan mo, apelyido mo. Kakargaan ko po yan ng dilim, then isasaboy ko yan sa hangin. Ngayon, kung kanino lang nakapangalan, sa'yo lang tatama, walang iba. Ngayon, ang ano niya, minsan tulala ka. Minsan, malalim ang iniisip mo.
Mm, opo.
Pagka nagising ka, sira na. Tama po.
Makatulog ako.
Okay, sige po.
Hindi makaboses.
Halika. Pikit ka. Sige, pahinga ka muna. Palipadangin tayo, no? Galing ka na ng doktor? Hindi pa. O, sige po.
Hindi, may nararamdaman ako.
Pikit. Sato, Arepo, Tenek, Kapera, Ropa. Puh! Oh, lubayan mo to ha.
Aray ko.
Lulubayan mo to ha. Ha?
Opo.
Lulubayan mo. Kaibigan mo lang to.
Ah, opo.
Kumare. Kumare.
Ay.
Ha? Huwag mong inaano to ha.
Opo.
Ako mga kalaban nyo ha.
Opo, opo, opo.
O baklasin mo, baklasin mo. Pababa, ganun. Inggit, galit. Alin sa dalawa doon?
Aray, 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 aray ko.
Nainggit, nagagalit.
Ay, hindi, hindi, hindi ko, hindi ko po alam.
Ha? Nainggit? Ano pala? Sige, baklas. Huwag mo akong niloloko. Huli ka na eh. Sige na. Sige na. Sige, baklas, baklas. Sige pa. Ikaw mismo nagpalipadangin?
Ay, aray ko po!
Ikaw, ikaw mismo?
Aray ko po!
Ikaw mismo? Opo. Marunong ka pala ah. Sige, baklas, baklas. Sige pa, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo, nil nilagay mo dyan.
Opo!
Kailan mo pa nilagyan to?
Ay, aray ko!
Matagal na?
Opo!
Matagal na.
Opo!
Two months na, di ba? Di ba? O sige, baklasin mo lahat. Sige, ganyan mo lahat. Yan, yan, lahat, lahat yan. Tanggalin mo lahat. Sige pa. Sige pa. Ah, hindi kita inaano. Alisin mo lang lahat yan. Kung ano nilagay mo rito, ikaw ang babaliwin ko, ha? Nagkakaintindihan? Opo. Sige, baklas, baklas, baklas. Baklas! Gagaling to, ha? Ha? Sige, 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 baklas, baklas. Hindi ako natatakot sa'yo. Kung gusto mo, magtulungan pa kayo. Ha? May kilala kang isang mambabarang eh. Di ba? May kilala ka? Di ba? Di ba may kilala ka isang mambabarang? Di ba? Opo. Sige, baklas, baklas. Baklas. Sige pa.
Sabi ganito.
Sige pa.
Kasama-kasama, sir? Kasama-kasama niya?
Oo. Minsan nagkukwentuhan sila. Sige pa. Sige pa. Tama? Tama? Opo. Galing, huli ka na eh. Sige pa. Sige pa. Huli ka na eh. Sige pa.
Sir, bata pa ba?
Oo. Sige. Sige pa. Sige. Hmm. Ikaw, ikaw ngayon ang babaliwin ko, hayop ka. Hindi ako natatakot sa'yo. Lahat ng inilagay mo rito, ibabalik ko sa'yo. Ha? Sige pa. Sige pa.
Okay ka na na?
Tama ba yung nasa isip nila? Ikaw yon? Tama ba? Tama? Opo. Galing.
Hmm.
Sige. Sige.
Huli ka.
Konti pa. Konti na lang. Panginoon kong Jesus, sa akin madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ibalik ko lahat ng nilagay rito hanggang siya ay mamatay. San Francis, Sakmet, Adal! Pangalan ka? Pangalan ng Jesus, Madam, madam, madam.
Yung anong unang nai- nasa isip mo, te.
Okay na.
Yun po.
Okay, shout out sa lahat. Andito si Apo Chalyn Apo Eric, kasama ko ang aking pinsan. Okay, maraming salamat sa mga sumusuporta. Sana matulungan niyo pa ako. Maraming maraming salamat. Sa mga counters dyan, tulungan niyo ako at pag may donasyon na maganda, mamamahagi pa rin tayo ng money yan. Tuloy-tuloy lang pag meron pa tayong budget, no? Maraming salamat. Puh!